Demolisyon sa dalawang barangay sa Tondo, Maynila nauwi sa matinding tensyon sa pagitan ng mga residente at otoridad. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Rocky, matinding tensyon ang nangyari kanina dito sa demolisyon ng barangay 262 at 264 dito sa Tondo, Maynila. Partikular sa Masangkay Kanto sa may Highway Street na katabi ng Metropolitan Medical Center. Pinipilit ng mga tauhan ng Manila Police District at demolition team na makapasok sa nasabing lugar. Inutos na kasi ni Sheriff Raimundo Rojas ng Manila MPC Branch 24 sa demolition team na buksan na ang gate matapos ang isang oras na taning na ibinigay sa mga residente upang umalis sa kanilang mga bahay. Ito'y para gibain na rin ang tinatayang nasa 100 na bahay. Pero hindi nagpapatinag at hindi nagpapapigil ang mga residente, partikular ang mga kabataan laban sa mga otoridad. Binugahan na rin ng tubig ng BFP Manila ang mga residente na nakaharang sa gate. Tatlong lalaki na rin ang inaresto ng MPD sa gitna ng matinding tensyon. Rocky, sa mga oras na nga ito, Rocky, medyo humupa yung tensyon dahil natigil na din yung mga panawagan ng mga residente at nakikita nyo dito nga, Rocky, maraming bagay na dito na hinagis katulad nito ng harina na hinagis na ng mga residente laban sa mga otoridad dahil pinipilit nga nila na illegal ang isinasagawang demolisyon dito sa May Tondo, Maynila. Yan muna ang update. Si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, at walang mintis.